Pero yan, bubuuin natin yan. Mga kapal din pala. Solid din pala ito. Dito na lang. Subukan natin si Cardo. Pasok. Okay na. Yan na kasi yung pinaka nakita kong magandang solusyon. Ayan mga ka-farmer, isang magandang magandang buhay. Tayo po ay merong gagawin. Ayan, luluwagan po <laughs> namin yung aming tulay. Actually, ito malaking pagsisisi sa akin dahil nung ginagawa po ito, ini-insist na ni katrabaho, sabi niya, "Tol, gawin na nating apat, 4 meters nga." Kasi sabi niya, yun nga yung pasukan. Ako naman, sabi ko, liitan dahil wala namang ganong papasok ako. Kung sakali man, sasakyan lang naman. Hindi ko naman po naisip na magkakaroon tayo ng kainan dyan. Hindi ko rin naisip na yung mga lechon po eh talagang kasi nauna tong ginawa eh, na may mga papasok po na sasakyan. Marami pala ang papasok na sasakyan para mag-pick up ng lechon. So, wala, ganun talaga. Kasalanan natin. So, ayun, sabi niya nga, 3 meters ang sabi ko. Sabi niya, hindi, 3 and a half natin. So, ayun, 3 and a half. Buti na lang 3 and a half niya. Tapos, ayun, sabi ko, ito, nung ginawa ito, eh, 5 meters mo na yan. <laughs> At least okay po ito. So, ito mga ka-farm. Ang gagawin namin, ano ang problema na naman ito?
Kuya, nabasa, ayaw umandar.
Nagkatubig.
Ha? Alin ang nagkatubig?
Tangke.
Paano nakapasok?
Dito, kuya.
Ha?
Wala nang rubber.
Hilahin na kaya yan doon sa mamaya? Doon sa gumagawa? Paano natin yan?
Gamit ni kuya na.
Oo. Haba din ang buhay natin. Bibili ko ng tangke sa Shopee. Mura sa Shopee ang tangke. Naglilik na rin ang tangke nito, no?
Hmm.
Oo. Eto. So ayan po, tumaas ang tubig. Thanks God, umulan po kahapon. Grabe, lakas. Matagal na malakas. So ayan po ang kulay niya. Tingnan nyo naman, kulay putik. Ito, oh, tinibag na namin. Kasi ang nangyayari, papasok ka dito, kukunin mo pa yung malaki. May pumasok na sasakyan? Ah, ayun, kinuha na po yung lechon siguro. So, abangan ko na lang dito sa baba. So, ayun, ito, titibagin din natin. Hanggang dito na lang yan. Sabi nga nung isang viewer na pumunta dito, ka-farmer, kahit isa lang. Sabi ni Papa Yam, di, anuhin na natin yung dalawa para Wala nang sagabal. So para nga naman iwas ano na may sasabitan pa. So ayun, ito lang naman po. Dalawang ano, yun maluwag na. Tapos siguro baka luwagan din ng konti yun dito para hindi sasabit dito. Ito. Nagawa ng remedyo. Okay na. Kasi may malalaki pong sasakyan, malalapad pumapasok. Sayang talaga to. Kasalanan natin to eh. <laughs> Di ko talaga na-imagine ano. Luwag na luwag na ako nung... Pero nung dumating po si Cardo, doon ko na nalaman na talagang oh, sabi ko sayang talaga. Oh. Sayang kung nakinig lang tayo kay katrabaho. So ayun, isa pa sa mga nagpigil din sa akin na luwagan yan. Baka daw kasi anuhan ng dump truck, atrasan, magmaniobra dito. Ayan na pala. Ayan na, ayun, mga nag-pick up pala natin, may kalapatids pala doon. Huwag nyo itatapon sa ano ha, kung as much as possible, i-ano ninyo eh. Huwag nyo itatapon sa ano yun. Ito, dito. Grinderin nyo na lang. Kasi ano to, ano lang naman to, oh, precast to.
Precast kuya.
Baka halo nga ang loob nito eh. Pinagtuglong lang. Ewan ko kung may simento yan. Tapos pipinturahan na natin ng bago para medyo maganda. Wala na naman dadaan eh.
O ito kuya.
Yan, medyo maganda nga sana ito, pag ginano natin to, anuhin natin. Ganun siguro na eh. Para pag ganun, hindi...
Bukuin na natin dito ng kuya. Pag ganyan.
Oh, pag ganito, i-ano mo na, isabay mo na dito sa yung ito, yung slice na yan.
Poste na ito kuya. Opo.
Pag ganun. Kasi oh, tingnan mo, oh, tumama din yung gulong dito oh. Yan oh. Yan oh.
Alanganin talaga.
Oo, talagang di ko din na-anticipate yan. Pag malaki nga ang sasakyan. Pero kung kabisado mo, okay. Pero kung medyo bago-bago kang nagmamaneho, mahihirapan ka.
Hirap.
Yung iba nga matagal na nagmamaneho, natatakot din. Siyempre, pag bago <laughs> sasakyan, baka gumasgas.
Opo.
Lalo na itong iniingatan dyan, ito yung kantong ito.
Lalo na kung van.
Tamaan talaga. Eh, ganyan na lang, pag si Cardo dumadaan dito, halos ganyan, no? Dikit talaga, nakikita mo sa side mirror eh.
Konti na lang.
Kaya lang ako, kabisado ko na, kaya hindi na ako kinakabahan. So, para awa ng Diyos, di pa naman tayo sumabit.
So ayan po mga ka-farmer, titibagin na natin. Tapos papipinturahan ko na din lang siguro to. Hindi ko alam kung anong magandang pintura eh. Siguro white na din lang or gray. Mga ganun ba? Kitang kita yung ano eh. Gray siguro. Light gray. Si Dex wala. Ewan kung ano na naman ang dahilan ng batang yon. Yan, di ko alam kung magpapatubig ba ako. Nakaschedule ako magpatubig ng ano ngayon eh, palayan eh. Pabuntis na eh, mga taas, mahaba-haba na rin po yung ano. So ayan ito. Pero yan, bubuuin natin yan. Mga kapal din pala. Solid din pala ito. Tibay din ang pagkakagawa ni katrabaho dito ah. Ito, putulin dito na lang, hanggang dito na lang po yan. So ito magiging open. Pagka papasok nga naman yung sasakyan, hindi na po mahirapan. Lalo na yung mga ano, yung mga sasakyan na malalapad, yung commuter, high ace. Talagang hirap na hirap po. So at least pagpasok dito, susubukan ko yan kay Cardo. Yan oh, kay Cardo ito. Kinukuha ko pa po ito. Papasok ako dito. Kukunin ko to. Tapos gaganon ako. Pero pagka putol na yan, siguro kahit dito ka na lang, lilipat ka na lang ng konti dito. Hindi mo nakakainin tong anong to, part na lupa. Okay na. Kasi kahit isobra mo yung nguso mo dito sa kabila, yung nguso ng sasakyan, eh, hindi nasasabit doon sa kabila. Nga lang, papangit yung ating tulay, pero pipinturahan na lang natin yan para mas maganda. Or, ang pinaka the best, kung dating in the future, pabubukahin na lang natin siya para may railings ka pa din dito. Kung sakali. Pero for the meantime, yan na lang po muna kasi mabilisan lang naman tayo. Okay na yan. Pinturahan natin to ng gray. Tapos ito siguro yellow. Yellow gray. Ayan. Yung baba yellow. Tapos gray itong ano. No. Yellow gray, ha? Para matingkad ng konti.
Kaya may itong kalit.
Ano? Extension? Ay.
Na, balikan natin tong tulay. Ano pa ba yan? Papinturahan natin to? Kahit light gray siguro. Tapos dilaw.
Pwede na.
Eh.
Pero, paano ito?
Papa, hulma-hulma na ano natin. Ayos. Ipaano na lang siguro to. Papa, ayusin natin na gano'n.
Bali, hanggang dyan na lang siya.
Pwede naman. Ang inaano lang kasi yun doon eh. Tumatama talaga doon. Eh pag pumapasok yung pick up, gano'n na lang. Kalahating dangkal eh. Kikita mo sa side mirror. Eh yung syempre yung mas malapad. Mahirapan talaga. Marami nagrereklamo, Kafarmer, yung tulay mo. <laughs> Sabi ko ayusin po natin yan. Ayun nga, lalo na may mga pumapasok po kagaya ng linggo, ang dami pong pumasok. Full pack tayo eh. O ayun, medyo ano ng konti kasi yung poste, pero sabi ko nga hindi naman yan maapektuhan dahil hindi naman malalaki yung hindi naman ganun kalalaki yung dadaan na sasakyan. Okay lang yan. Ibebenta lang daw sabi ni Papa yan, tapos eh curve na lang ng konti. Pero kung naging 4 meters to. Pero ngayon hindi na mahihirapan yan. Dahil kahit dito ka na lang, kukuha ka lang ng konti, pasok mo, ano na, wala na. Ayos na, ayos na. Bukas lang siguro, maano na nila to. Masisemento na bukas. Tapos sa pinturahan natin. Nga lang, medyo pumangit, pero okay lang yan mga ka-farmer kasi mas importante eh, ayoko namang makasira ng sasakyan.
Tumama pa ako po at baklasan.
Kahit dito nga siguro, kaya nang kuhanin yan.
Mababo nga yan.
Iikot mong ganun. Oh. Yan, ibe-bend. Yan. Bubuhusan na lang po yan ulit, Papayaman, oh. Semento.
Ano ito? Tali mo niya ito.
60.
Tali niya naman kanya.
Yan.
Kung niya kaya ini, subsub niya ang pababa mo naman.
Dito na lang daw.
I-bend me pampo kay kibati kaya mo niya. Hindi ka yun.
Paano lagi semento ko yan eh, kaya niya kaya makanyan.
Pupormanta niya kung ano yun eh.
Oo. Sasabatan niya aking kaya ganito. Tali na nila niya ng semento.
Yun.
Sabatan niya ang hollow block niya.
I-beam naman to, dalawang I-beam yan. Kaya tibay to. Plus yung mga malaraming bakal.
Kung alam, brigade ang kaya ganun. Ang pipututan ng yan.
Tadtad to ng bakal, Papa Yam eh. Magkaanuhan pa yung, oo, two ways.
Two ways siya, no?
Yan, buti nakahiram ng chipping gun kay Papa Yam. Ay, kay Kuya. Dapat pala nung una pa lang, wala pa tayong ganyan, Papa Yam. Wala na, no?
Wala.
Di na ako bumili, no? Bago niyang bili lang yan?
Papa kuya.
Bago pa eh.
Nung nagpaano siya ng bintana.
Ah.
Ay, tatak ng tayo na ngayon. Tigas daw yung semento.
Oo, tsaka mas mapapatagal ang trabaho kung mano-mano. Bagay, sa dami ng tinibag namin, dapat bumili na rin pala ako. <laughs> Dami ng tinibag eh.
Ako sa Kaya nga sa mga gaya.
Muntik na ako mapabili niyan, di ba? Kaya lang sabi natin, parang too late na, no?
Hmm.
Dahil patapos na rin eh.
Nanay po, ito yun, tatak na kayo yun eh.
Hmm.
Diba na yung tibay.
Gaya niya sa ano, Guangdong.
Wala yung gaya. Ano ito? Nasa inyong taram kanina ni, lamang kaya.
Kaya piraso ko rin ang kaya ka rin. Yung sinuret ang hindi sa tamo kayo.
Kasi kung magpapaganan tayo, makabuka ng kaunti, pwede din naman. Kaya lang,
Bukas na natin ito gumaya, brother. Kaya ko na pa ako eh.
tama na siguro ito.
Pasipin ko na lang.
Ito pa naman pipinis ko yan.
Gagandahin na lang natin.
Hindi, tapalan niyang kain niya.
Oh, sabay-sabay na yung pagsisimento.
Pwede rin pamitigan niya ito.
Ito, anuhin mo na lang muna. Ito rin. Para isahan na.
Ano kuya, yung pinagtanggalan, hati ka lang. What dito, tumpak na na siya.
Ah,
Dito, semento ko na lang yun.
pwede.
Pwede po na ta. Ito nga ko tama.
Putol ka na lang. Precast yan eh. Ito nga, oh, kailangan din anuhan bago mapinturahan. Masilya. Labas ko yung pick up mamaya para makita natin. <laughs> Yung gaano kaginhawa.
Isa pang inaano mo kuya, yung kanto ng ano no? Pinaka precast niyan.
Oo. Yun talaga.
Pag nag
Yun ang iiwasan mo. Magkabilang ano yun, yung sa may ulo tsaka ano, pag <laughs> hindi mo kabisado talagang mag-aalangan ka eh. Buti nga ako hindi sumabit. Ayan na. Asan na si Kongkong? Papasi ano ko na pa naman yung binilad kong ano, sa bagay, pambibi na lang yan. Magkasakit pa yung mga kalapati ko. Matibay ba? Ah. Kala ko mala. Galing din ha. Dito na lang. Ito lang, kaunti lang no.
Opo, ito lang ang kanto na ito.
Oh. Ano mo na lang yan uli. Palitadaan na lang no.
Opo.
Oh. Ano na, bilis na ng sasakyan. Tatamaan po kasi yung poste. So ang ginawa ni Papa Yam, sabi niya hindi naman pwede nating tapyasin to at konti na lang ang kakapitan. Although ito naman, matibay naman po ito dahil may I-beam yan dalawa, plus yung mga bakal niyan. Pero okay na rin po na ganyan lang. Kasi alanganin kasi talaga yung kanto din eh. Tatamaan pa rin po ng gulong. O sabi ko, ikikat na lang, tapyasin. Yung pala may ano nga dito ano, sa poste. Pero okay lang yan, okay na. At least natatapyas natin ng konti. Imaginein mo, galing ka dito, ang bilis na lang. Dito ka. Wala na, wala nang kaba. Deliver ni Kafarmer Anthony niyan. Sabagay, siyang galing niya eh. Isang ganun lang. Dire-diretso, walang minor-minor yon. Talagang hindi niya na, ano, hindi niya na tansyadong-tansyado niya. Eh ako naman, kakainin natin dito. Ayan, ito. Dun. May sumabit nga dyan eh. Alang yung mga truck po nang nagde-deliver ng ano, yung may ano dyan, basag yung truck na mga pang-construction, mga hardware. Wala namang ingat magmaneho mga yun eh. Yung sumabit yan, yung pang hardware na truck. May basag-basag na. <laughs> Wala naman silang pakialam. Pero yung iba, hindi po nila pinapasok. Natatakot sila. Eh, sabihin nila Kafarmer, eh, binalik ko, na kailangan ako. Manoy Benji, hindi niya rin pinasok yung kanyang Pro 4X.
Bali ito lang talaga.
Apo kuya. Ito, kanto na to.
Siguro naman wala namang mahuhulog dyan na gulong, ano? Oh, na. Ha?
Wala na dito kuya.
Kita mo naman sa side mirror siguro. Galing din ng ano, chipping gun, ha? Ayan, bigyan natin ng ending mga ka-farmer yung ating vlog. Abangan niyo po sa susunod kong vlog. Inakyat ko yung bubong. Namitas kami ng duhat. Makikita niyo po kung gaano karami ang bunga. At ang dami na rin palang nahulog doon sa bubong. Malalaki. Pero sabi ni Kongkong, hindi pa daw po yun yung giant duhat na ano, kasi nakakapakyaw din sila eh, na ano niya, doblehin daw po yung bunga, ganun po kalaki. Siguro mga ganyan, no? Ano ang giant duhat na eh. So yan, tingnan natin yung ginagawa dito. At least natibag na. So bukas finishing touches na lang para ano, ayan oh. Malinis na. So sisimentohin na lang po ito bukas, tapos papipinturahan natin ng gray. Light gray o ano, gray tsaka yellow ang combination. Pwede na yan. Oh. Anuhin na lang po nila ito. Ayusin ng konti, tapos yan din, ayusin din. Subukan natin si Cardo. Pasok.
Okay na. Yan na kasi yung pinaka nakita kong magandang solusyon. Wala nang iba, alangan naman iayusin pa natin, di ba? So yun lang naman po kasi iniiwasan. Sabi ko nga talaga, kung naging 4 ito at nakinig ako kay katrabaho, wala tayong problema dito. So, ganun pa man, lesson learned. Kaya yan, mga papagawa ng tulay. Kasi alam ko marami din po nagme-message, tinatanong nga nila kung magkano daw inabot. So, gawin nyo na pong 4. Pinaka the best. Huwag na kayo mag-alangan. 4 meters po ito ha. Ito ha, yung mismong daanan ha, yung lapad ng madadaanan, 4 meters mga ka-farmer, para wala na po kayo maging problema. Eto nga oh, ginawa ko ng 5. Tingnan nyo, kahit galing dito si Cardo, gaganon lang, walang problema. Pagpaatras, wala ding problema. Wala na sipat-sipat. Talagang ano na, dire-diretso ka na lang. So ayan, malalaman natin. Oh, yan, sa mga susunod pong pupunta dito. Ayan na yung ating tulay, hindi maluwag na, hindi na po kayo ninervyos na sasabit pa. <laughs> Ayan, para maging kumbinyente yung pagpasok. Kasi yung nga, nung nakaraan, Ford Raptor, mas malapad po yun. Hirap na hirap pong pumasok. Si Kenneth nagrereklamo din, tulay mo, ang hirap pasukin. Sabi niya, otol ka ako, ayusin namin yan pag ano, pag nakaluwag-luwag. Tapos, yun nga, yung commuter, yung mga van, yung lalaki po kasi ng sasakyan din na pumapasok dito eh. Fortuner, yung mas malaki, Land Cruiser, ayan, mas FJ. Yun, mahirap pong ipasok talaga, totoo lang. So, ayun, at least okay na. Pintura na lang at bukas eh retouch na lang po ng ano, semento. Okay. So ayan na, hanggang dito na lang po. Finally, naisingit din po natin. Mabilis din lang naman pala, tinibag. Oh, ayan, maraming salamat at magandang buhay.